Dito ka muna titira. Hanggat maaari, di ka muna pwedeng lumabas nang hindi namin nalalaman. May apat na P S Gs kung kinakailangan mo talagang lumabas. Marami tayo ditong kasambahay. Pero ang magiging personal assistant mo ay si Chona.
Good morning, Ma'am Rebecca. Hi, sir. Hi, Miss Vanessa. Pag may kailangan po kayo, ako lang po ang hanapin niyo, ha?
Wala po ba tayong litrato nung bata pa ako? Yung magkakasama po tayo?
Anak, dati kasi dito umuwi ang papa mo nung senator pa siya. Di ba sa Amerika ang bahay natin? Doon ka lumaki at doon ka nag-aral.
Diary po kaya? Kahit ano pong makakapag-paalala sa akin sa kung sino ba ako.
Anak, lahat ng hinahanap mo, nasa bahay natin sa Amerika. Lahat ng memories mo nandun. Hindi pa ngayon ang tamang panahon para malaman mo ang lahat.
Anak, o nga pala, sabi ng doktor, hindi ka pwedeng biglayin para ipilit na ipakita sa'yo at sabihin sa'yo ang alaala mo. Basta, makinig ka sa amin at magtiwala ka lang. Okay?
Naiintindihan ko po.
Ito ang buhay natin, anak. Marangya at makapangyarihan tayo. Kaya dapat umayos ka rin na kapareho namin. Kasi ito ang mundo natin. I-try mo to, ha?
So this is how you do the proper walk. I'm gonna walk first, okay? Like this, then turn and walk again. Sway your hips and sway your hands too. And chin up. Let's do it together, okay? Try it, yeah. Walk, chin up. Try it. Go ahead.